Bili tayo ng pambahay na damit dito sa Baclaran. Hi guys! Kamusta? So this is August 26. Second day ko na dito sa Pilipinas. And ayan, wala kasi akong dala masyado na damit guys. Ang dala ko lang is pang gala at saka pangtulog. So wala akong masyadong pangbahay. So sabi ni Dada, punta na kami ng Baclaran para mamili ng mga pambahay. So, ang bibilhin ko guys is yung mga komportable lang na pambahay at saka leggings. Kasi grabe ang init dito sa Pinas.
Hello! Welcome to the Philippines! Day 2!
Sus, Mariusip. Dito dito ka pa? Parang Si tita mo yung sa ano?
Day 2 na nga to. Day 2 sa Pinas! Ay, sakit ako guys. <laughs> Sipon. Tsaka ubo. Bago sa klima. So, dito kami ngayon sa Baclaran. Kasi wala akong pambahay. Bili tayo ng pambahay. Yan yung outfit natin for today's video. Kasi sobrang init sa Pinas. <laughs> Grabe alinsangan. Kailangan naka ano ka, sando or di kaya loose na damit kasi ilang oras lang papawisan ka talaga agad. Andito. So ayun, samahan niyo kami at mabili ng mga pambahay ko. Kasi hindi ko pa nagagala yung anak ko sa labas. Hindi pa kami nakakapag-walking. Kasi wala akong proper outfit. So, yun na guys.
So, ayun guys, andito na kami sa Baclaran. So, inikot namin halos lahat ng store dito. And buti na lang nakita ko tong mga class A ata to na damit. And mga magaganda siya guys. So, large yung pinili ko dyan at saka XL. Mga colorful siya guys, tingnan nyo. Tag tatlo, 150 ata yan. Or 80 isa. Tapos wholesale siya. Ayan. Tapos binili ko din ng damit ang aking anak kasi maliit na yung mga sando niya sa bahay at saka shorts. So, ayan. Mga ano siya guys, Pull and Bear, mga ganon. Yan din yung tag 50 lang. Ayan. Bumili din ako ng tatlo. 50 lang yon. Mga may butas na, pero okay lang. Magagamit pa naman. So, buti na lang nakita namin tong store na to. So, ayan yung mga pangbata. Makakapal siya guys and maganda siya, komportable. Ayan. So, bumili ako ng 6 para sa isang linggo and para hindi na tayo maglaba.
Plain lang
Para sa isang araw, isang beses natin siya susuotin. So, ayan. Dito na ako nakabili and hanap tayo ng mga leggings. So, ayan, nakaano ata kami dito guys, 850 or 1,000 plus. Kasi kaming dalawa ni Tres. Kasi binilhan ko din siya ng tatlong shorts at saka tatlong sando. Ayan. Siya yung cashier ko. Then, ito na tayo sa mga leggings. So, mga maliliit yung mga leggings nila dito guys. XS at saka small. Yan, mga H&M. Ano pa ba yan? Terra Nova. Yan. Nakabili ako dyan ng apat.
Yeah.
And then, slippers na pang labas. And also, bumili din ako ng slippers na pang loob ng bahay.
Okay na yun. Ayun, kay ate oh.
Ayan. So, di yan yung pinili ko guys kasi mahal, 250.
Iba pala yung sinasabi mo alfombra.
Pinili ko yung 150 lang.
Ay, ganda.
Bili ako ng 150. So, ayun lang guys, ang aming baclaran na gala ni Dada.
Ay, ma'am.
And next nyan is nag-grocery kami. Abangan sa aming next vlog. Salamat sa inyong panonood and pag-support. Please don't forget to follow. See you on my next one. Bye-bye. God bless.